Hello guys. So nakasumpong naman kami ng dahon ng San Miguel uli. Kaya kuha tayo, no? Para makabahagi tayo sa mga kapatid natin nangangailangan nito, no? Yan. So ito ang uh, lalaki kasi walang tinik, ang babae ang may tinik, no? So mainam po ito pangsangkap sa kargada. Pwede din po panglagay ng pitaka. Yan. So yan po. So isang mapagpalang panahon. So tingnan nyo. Kagatin natin. Hmm. Pagkakagatin mo, hindi talaga tatagos yung ngipin mo sa dahon. Yan na. Tingnan nyo, bakas ng ngipin. At yung kuko, pagpisilin, hindi talaga tumatagos. Hmm. Oh. Tapos matigas talaga siya. Parang dahon na bro, lahi na. Murag dili na Santa Ana.
Hindi.
Okay. So kuha tayo. Mm-mm. Yan. So end ko na yung camera, at least pinakita ko na sa inyo. Dahon ng San Miguel. Maraming salamat at mapagpalang panahon po.
So, nakita tayo ng
Andito na kami sa kaibuturan ng gubat.
Rivera, lalaki, wala siyang tinik. Ito ay San Miguel pa rin, tawag dito sa amin. Ang muna tayo ng mga puno. Ito ay may kakabal ng katawan nito. Napakatigas niya. So, ginagawa ng ibang antingero, mga anting, o mga sundalo, sa mga nakakilala nito, naglalakad sila sa kabukiran, ito ay pampaampat nila ng gutom, kinakain nila, nangunguya.
Ang pawi ng gutom.
Wala man ko nakaano dahil.
<laughs> Makakaplay.
Nagyaw-yaw pa ko, wala ko nakarecord. <laughs>
Kailangan gini mo sa bro, no? Gahi ko sa daan kuha niyo bro.
So, ah, araw. Nakakita tayo ulit ng lalaking San Miguel o Rivera. Ito ay walang tinik, saka napakatigas niya. Uh, wala siyang tatlo. Ginagawa nito sa mga antingero, kung naglalakad sila sa kabukiran o mga sundalo sa mga nakakilala nito, ito ay nginunguya nila, ito ay pangpaampat ng gutom. Pag nakakagat ka o nakakain ka nito, hindi ka basta-basta magugutom. So, nandun po kanyang puno. Nandun po. Nandyan po ang kanyang puno. Ito po ang kanyang dahon. Yung hinahawakan ko ang kanyang dahon. Ito ay napakatigas. Kahit piliin mo yung kuko mo dito, hindi kakagos. Kahit nga kagatin mo, matagal siyang, ano, matagal siyang, ah, uh, Pinalad tayo makakuha ng mapagpalang araw sa lahat. Ito ay pangkalahatan ng bisa na ito ay pangkap sa mga gamitan.
Pwede na na ipaputol niya, bro.
Ha?
Pwede na ipaputol. Dako king tao sir Win, may problema. May gagaw na ko ba? Tindahan man ako na, bro. Kana atong grupo, bro, isunduan ko ni. Kanang kung katong sa army, soldado na niya. Kanang uban, wala sila. Volunteer gyud na sila. Pero dili lang may magsaba kay basig dili na manguyog ang uban ba.
Ah, daghana lang na imo bro, kay mga ko diya.
Oh.
<laughs> Naman kay bag, di ka man ay bag.
Pili ra na kung akong dahon. Pabor sa pagpanguha dire.
Napag isa ka klase ani bro.
Hmm.
Gagmay nga anak sa gamay bro. Yung dahon anak gamay. Ah, ah. Tawa ko kamot. Kina ana oh. Ah.
Tablet.
Nani gyapon nga murag pabilog ba.
Hmm.
Dugay nakagalag dre.
Kaduha pa na ko ani.
Limas gid pagkalakawa. Nga nag-uban ta.
Sugo gyud panahon, bro. Aksyon na ko pangluod ni Tirig ako padali gyud.
Eh?
Diyos Tirig.
Ito naman.
Apo ni Bukay ba? Ako may nagtudlo ana. Na-tested po na gamit ko na ko. Wala ko suruyi ay. Sige lang saad.
Piron ra ko ng kabukiran, makita kita. Ko pa mga bag
Plano na mo, bro, sunod tagabulan mo schedule yung isa ka adlong lakaw.
Hmm. Nag-play na imong video, nag-green man na, wala man na ano.
Ha?
Nag-play na imong video.
Wala.
Ah. Kaon man ko imong cellphone. Ay, naka-play oy.
Hmm.
Ka-play lagi.
Clear sa iya.
Hindi ako ang i-cancel.